Kapag ganitong may mga bagong halaman ay binibigyan ko na sila agad ng paunang proteksyon. Nag-i-spray po ako ng DIY pesticide. Organiko kaya hindi harmful sa halaman kung sakaling ito ay mapasobra man. Ang aking pong DIY pesticide ay combination ng tigi-isang kutsarita ng neem oil, dishwashing liquid, suka at 1 litrong tubig. Ginagawa ko ang ganitong routine para kung sakali mang may bitbit silang maliliit na peste, itong mga bagong halaman ay hindi na po kakalat sa garden. Kagaya nga po ng nasabi ko, yung aking ginagamit na DIY pesticide ay matagal ko na po itong gamit at sa lahat ng uri ng halaman, kahit sa mga gulay, ay pwede rin po siyang gamitin. So, ulitin ko lang, isang kutsaritang neem oil, isang kutsaritang dishwashing liquid kahit anong brand, isang kutsaritang suka o white vinegar, at ihahalo po sa 1 litrong tubig. Ilagay lang po sa sprayer at shake-shake mabuti para talagang magko-combine po yung ating solution. Then, i-spray ko lang siya sa buong halaman, sa lahat ng dahon, ibabaw, ilalim, sa mga tangkay at gayon din po sa mga sanga. At pagka-spray ay hahayaan ko lang po muna silang nakahiwalay muna sa karamihan ng mga halaman o hindi ko muna sila ilalagay agad-agad sa aking mga plant racks. Bali kaninang tanghali nga po pala dumating yung mga order kong halaman at ito po ay galing pa sa lalawigan ng Laguna. So heto nga po yung mga halaman na in-order natin ngayon. Meron tayo dito mga croton plants at meron din po pala ako mga calathea. Alam nyo, maganda mag-alaga ngayon ng calathea plants dahil tag-ulan. Dahil kapag tag-init ay nako, napaka-challenging alagaan ng mga gantong uri ng halaman. At dito naman po sa ating pangalawang kahon ay meron po tayong Alocasia amazonica, Philodendron Burle Marx, may Apollo rubber plant, at may ilan-ilan pa rin pong calathea na maliliit sa ilalim. Nagripat na rin ako kaagad dahil sinamantala ko ang maganda-gandang panahon. Maghahalo ako ng organic loam soil para sa mga outdoor plants at yung mga indoor plants naman ay gagamitan ko lamang ng coco cubes, rice hull o ipa at coco peat na rin. So dito sa ating philodendron ay naglagay muna ako ng coco cube sa ilalim. Parang siya yung pinakasapin, maproteksyonan yung mga ugat at hindi mag-iipon ng tubig sa loob ng paso. At dahil nga nakaipon naman tayo ng tubig ulan, tamang-tama na pandilig sa mga bagong tanim nating halaman. Dahil nga po ang tubig ulan ay slightly acidic at nakakapagbigay ito ng nutrisyon o ng mga micronutrients sa mga ugat ng halaman na sadyang nakakatulong sa magandang pagtubo nila.
Hay naku, nagbabanta na naman ng ulan. Mabuti at nakatapos na rin ako sa pagre-repot. O siya, hanggang dito na lamang po ang aking pagbabahagi. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Muli ito po ang The Late Bloomer. Happy planting!